Malasakit. Alagang natural, pagalingan mula sa puso't isipan.
Hello! Magandang araw mga kaalagang natural. Nandito tayo ngayon sa, saan to, Daddy?
Calatagan.
Calatagan, Batangas. Welcome po sa unang episode ng Alagang Natural sa Tagumpay Channel. At masaya kami na dinala tayo dito ng aking esposo na si Patrick Roquel. So Daddy, bakit tayo nandito ngayon?
Siyempre, yan ay pagmamahal ko sa'yo na dadalhin kita sa lahat ng sulok ng Batangas.
<laughs>
<laughs> Na alam niyo ba, itong Calatagan ay talagang dulo ng Batangas. No, pag tinignan mo yung mapa niya, ganito yan eh, oh.
Oo nga, no? Yan? Ito? So anong dagat yan?
West Philippine Sea na yan.
Calatagan!
West Philippine Sea na yan.
<laughs>
Oo, kasi alam mo, itong dagat na yan, yan eh, ano eh, Occidental Mindoro.
Ano?
Okay, tapos Oriental Mindoro, kung saan makita mo yung famous nila na Puerto Galera, no?
Oh. So ba't mo ko dito dinala sa pinakadulo?
Tapos Tingloy, napuntahan natin nung una.
Oo.
Kasi yung place na yan, napuntahan ko na lahat yan nung time na nagtatrabaho ko sa Unilab.
So ngayon, dadalhin mo tayong lahat?
Pero since nandun na tayo sa magandang age na natin, di ba?
Saan? <laughs>
Kaya sabi ko, ipapasyal kita sa mga magandang lugar pa na hindi mo pa nararating.
So yan ang alagang natural mo sa akin?
Di ba? Yan ang alagang natural.
Pinapagod mo ako, ha?
Yes, kasi remember nung pandemya, pumunta tayo sa ibang lugar ng Batangas, di ba?
Okay. Ah. Aha.
Anong na-feel natin? Hot, mainit, mabato.
Aha. Eh, Daddy, sasakay mo rin ba ako doon?
Saan? Mamaya na lang, mamaya.
Yan, no?
Hindi pa na nakita. Malaking tutubi, hindi yan. Mawawala ka dito.
<laughs>
Baka lumipad ka puntang Lubang, hindi kita makita. Doon kay... <laughs> Alam niyo po, ganyan talaga kami magmahalan ni Eileen, ni Dr. Eileen, no? At <clears throat> kaya nabuo yung konsepto naming alaga natural dahil kailangan ipakita natin sa ating sarili, sa ating kapwa, sa ating pamilya, kung paano ba mag-alagang natural, no?
Alagang natural. Yung example ng alagang natural.
Isang example ito na nandito lang sa, actually 3 hours lang ito from Manila.
From Manila.
Sumakay ka ng DLTB, nandiyan ka na sa bayan ng Calatagan, di ba?
Matutulog ka lang, pagising mo, nandito ka na.
Sa Buendia. Yeah, for a 2 hours trip or 3 hours trip, no?
Oh.
Nandito ka na sa magandang lugar na ito, right?
Yeah.
So hindi natin kailangan pumunta sa pagkalayo ng pagka-traffic-traffic na NLEX, SLEX, di ba?
Ah, pero pupunta rin tayo dun.
But of course, yes, kasi napuntahan na natin yung different parts na yan eh, ng Luzon.
Yeah.
But you know, sabi ko nga, kumbaga malapit yung puso ko dito sa lugar na ito.
Oo.
Alam mo bakit?
Why?
Nung nakarating tayo sa Israel, di ba?
Oo.
Yung Sea of Galilee, o hindi pa pareho niyan?
Oo. Patingin nga.
Di ba? Kulang na lang yung mismong boat na sinakyan ng mga disciples tsaka ni Jesus Christ.
Oh, parang ganun din siya kalawak eh, no?
And then, you see that mountain?
Aha.
See, di ba kaparehong-pareho ni Mount Arbel?
Mount Arbel.
Oh, so ito ang Sea Galilee ng Pilipinas. See?
Oh.
So, wherein, syempre, di ba?
Ang taba ng utak mo talaga.
Kaya nga nakakarating tayo dito because we're guided na may magandang lugar sa Pilipinas that you can meditate, You can think of good, positive thinking, vibes to help people, to help the family, and that's alagang natural.
Okay. Yeah. Alam niyo mga kababayan, ang alagang natural, hindi lang po pag-aalaga sa katawan natin yan, na hindi tayo nagkakasakit.
No?
Para talagang hindi tayo nagkakasakit, dapat yung pag-aalaga natin sa sarili natin, holistic. Kasama yung alaga natin sa environment, no? Kaya marami tayong ipapakita sa kanila dito sa pag-share ng ating buhay sa alagang natural, no? Pag-alaga ng environment, pag-alaga ng mga pets, pag-alaga ng mga asawa, ng mga anak, mga kaibigan, pag-alaga sa negosyo, pag-alaga sa iyong finances, sa iyong mental and spiritual health.
Tama.
All of this is alagang natural. At ito ay magagawa mo lang kung ikaw ay malusog, masaya, no? At of course, looking forward sa long, happy, healthy life so that we can praise God more with the life that we live, and then so that we can share more love with the people.
That's it.
Alam nyo, that alone is a very, very simple but great way of showing how to give alagang natural. So yun ang i-share natin sa kanila.
Yeah, and most important thing, sa pag-alaala natin ng lahat ng mga binanggit mo, ng mga sinabi natin, the best thing really is to get closer to God.
Aha. Aha. Oo.
Diba? To Christ, no? Wherein, sabi ko nga, the reason why nandito tayo is because walang pinagkaiba ito sa Sea of Galilee, no?
Amen.
Na kahit wala si Jesus sa mundo, di ba?
Nandito si Jesus sa mundo, hindi mo na lang, oo, nandito siya, no?
Hindi, nasa taas pa siya. Nasa taas pa siya. Of course, the Holy Spirit is here. Pero basically, with your mind, how you think, no?
Oo, nandito siya. Jesus is present everywhere. <laughs> Sabi ni Amiel.
Na nandito ang Diyos sa paligid because ito yung environment na binibigay sa ating napakaganda.
<laughs> Yeah. Yeah.
No, kaya swerte ng mga nasa community ng Calatagan. At I hope na kayo rin po ay makasama namin. Kaya subaybayan niyo po ang aming Alagang Natural programa at sa Tagumpay Channel at lahat po yan, may papakita namin sa iyo yung ganda ng Pilipinas, ganda ng Batangas, ganda ng Calatagan.
Sa Tagumpay Channel. So, dadalhin po tayo ni Patrick sa mga lugar na narating na niya, na memorable sa kanya, no? At pagkatapos papakainin niya tayo, share namin sa inyo yung mga food, mga experiences namin. Sana ma-enjoy niyo rin. Ito yung sikreto ng aming long, happy marriage.
And of course, importante syempre yung the reason why tayo gumagawa ng ganitong bagay because we want to grow older, grow old, di ba, together, no?
<laughs> Ang lakas yung tawa ko doon. Yeah. Together. Yeah.
Kung pwede ngang more than 83 years old tayo, why not, di ba?
Oo.
Basta nandito lang ang magandang paligid na kagaya ng Calatagan.
Correct. So, magiging masarap ang buhay kasi Masaya kayo, na-explore nyo habang kayo ay malakas pa.
So, yun yun.
Hindi masakit ang mga tuhod, no? Kaya nyo pang maglakad. At hindi nyo kailangang maging bata o mayaman para magawa yon. So, tara na, samahan nyo kami sa lahat ng episode ng Alagang Natural.
Tara na!
Let's go! Mga kaalagang natural, alam nyo, isa sa hilig ko ang pumunta sa mga lugar na matututunan natin yung history, and it gives me joy kasi alam mo yon, mahilig ako magbasa, maglakwatsa, pero sa mga lugar na interesting. So kasama natin ngayon ang gwapong-gwapong si Mike. Mike, pakilala mo muna yung sarili mo.
Ako nga po pala si Mark Anthony Mendoza. Taga
Mark,
Mark Anthony, ha?
Calatagan po.
from Calatagan, talagang dito ka tubo.
Opo. Opo, dito po sa Calatagan.
Okay. So you are guide here.
Yes po.
Wow.
Hindi ba ikaw yung Coast Guard? Ano nakita
Ay, hindi po.
Coast Guard yung sa helicopter?
Sa
<laughs> May helicopter po dito.
<laughs>
LGU po kami.
Oh, eh bakit?
<laughs> LGU.
Opo.
Okay, so ikaw yung mag-guide sa amin kasi gusto kong malaman anong meron sa Cape Santiago. Yan.
Okay po.
So, okay, kwento mo na sa amin. Let's go!
Sige po.
Ano to?
Ayun po ay
To?
siya po yung parang sumisimbolo po ng lighthouse main.
Ah, yun.
Opo.
So, tingin tayo sa camera. <laughs> Oh, nahiya si Mikey eh. So, ito I think ay tinayo nung pampanahon ng mga Kastila.
Kastila po.
Oo, 1890.
1890.
Hindi naman ito tanggulan nila o dito sila nung gera, walang ganon.
Naging ano po ito, naging
Wow. Grabe, so ibig sabihin sa maliit na lugar na to, may gera. So ito ay saksi sa dalawang gera na nangyari sa Pilipinas.
Opo.
The Spanish War and the Second World War.
Yun na nga po.
Yeah.
Saka alam mo, na nasa dagat tayo, basically kaya meron dito nga tower.
Tama po.
That's basically lighthouse din yan eh. Na magsisilbi na kung may dadaong, may lalapit dito sa lugar na ito, nakikita agad. So yun, no?
Ah, yan ang...
So yun ang simbolo na guarded, no? At guided yung mga tao dito sa Calatagan.
Oo. Kaya palang lumang-luma na yung mga bricks, no? Panahon pa pala to ng mga Kastila.
Opo.
Wala naman lumalabas.
Depende.
<laughs> Depende daw.
Ito, oh,
Depende po sa tao kung may third eye.
Oo.
parola ng Cape Santiago.
Yeah.
Oh, yan, parola ng Cape Santiago.
So, imagine ninyo, no? Pag pumapanik dito yung mga kababayan natin, mga Spanish, American, and Filipino, Japanese, ito yung kanilang entrance.
Open ko na lang po.
Ito ay original door?
Opo, original pa po.
Original door! Kumatok muna tayo. Uy, makakapasok tayo. Thank you, Mikey.
Sige po.
Parang ano, sinutingan to ng
The Green Bones po.
The Green Bones ni...
The Green Bones?
Yes po.
Flavan Pro, ang bisa ng 600 mg caplet at Yerba Buena, Moringa, Lagundi at Vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at 110% Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at 100% gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline 0919-000-1738. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ni Dennis Trillo.
Si Roro Madrid po.
Ah, yung late lang.
Oo.
Ito lang, yung panalo nila na best film.
So dito sila nag-shooting.
The Green Bones.
Dito po.
Imaginein mo na ang mga lugar na to, no, ay dating opisina ng mga tao na nagnais sumakop sa ating bansa. Grabe ang kakapal ng mga bato. No? Pwede ba tayong pumasok sa isang kwarto?
Pwede po.
Alam nyo, dahil mahilig talaga ako sa history, tingnan ninyo ang kwarto dito. Ako na Mikey, no? Sabihin mo lang sa akin kung tama ang aking memorya.
Sige po.
So, itong kanilang opisina, may second room. Alam nyo kung bakit? Dala po nila yung mga kamag-anak nila, asawa at anak.
Pamilya po.
Pamilya. At dito sila nakatira. At dito naman yung opisina ng pinaka-opisyal. And simple siguro dahil malayo talaga dahil nasa dagat eh, no?
Opo.
So pag nakita mo ang liwalas, no? At ang mga doors are original. Hindi ba pag nag-earthquake ba dito?
Parang hindi na po yata.
Hindi na halata kasi mukha nang na-earthquake.
Tsaka pag napansin mo ha, ang init sa labas, no?
<laughs> Pero malamig sa...
Pero pagdating dito, malamig, no?
Malamig.
Malamig, oo.
Why? Because konkreto nga itong mga batong to eh.
Ba, sobrang kapal din po ng mga pader.
Sobrang kapal, no? Na hindi magpe-penetrate yung init, no? Ang galing.
Oo.
Ang galing ng pagkakagawa.
Anyway, so ibig sabihin, yung mga ilang kwarto na nakita natin dito, talaga palang pamilya talaga yung nakatira, no?
Opo.
So, and then, uy, ginagawa. Ang ganda ng corridor.
At saka ang ganda ng nakikita natin. Yan ang totoong alagang natural. No, nakakahaba ng buhay. Yung matira ka sa ganitong klase ng lugar. Sa palagay mo, Mikey?
Hahaba ba buhay mo?
Opo, payapa po, tahimik.
<laughs> Di ba?
Ang lalim ng Tagalog, payapa.
Oh, yun yung ano eh. Yun ang sagot doon, payapa at tahimik. Kaya haba buhay natin, di ba?
Dito, dapat makita natin si Mikey. Dito ka, dito ka, darling.
Oh, di ba nga, Mike?
Ayan, yan, yan. Yan ang kagwapuhan ng may payapa at tahimik na buhay.
Yan. Oh, di ba? Oh.
Oh, di ba? Ikaw naman, Mikey, meron ako sa iyong surprise question. Paano mo napapakita ang alagang natural sa buhay mo?
Sa about po dito po sa ano po?
Yung way of life mo.
Sa akin po, yung ano na lang po, pag-alaga na lang po sa sarili.
Oo. Sarili.
<laughs> Opo.
Sa anong paraan?
Pagiging malinis po.
Wow, di ba?
Kaya tingnan mo naman, ang sahig, ang linis.
Talaga naman. Oo, hindi mo akalain.
<laughs> Lapak na hindi pinupuntahan ng tao.
Oo.
Yan ang, dyan ako saludo sa'yo, Mikey. Mark.
Oo, tapos lalawakan pa natin yung alagang natural.
Mark Anthony.
Huwag kang masyadong kabahan para
<laughs> Nahihiya lang po ako.
Hindi.
<laughs> mahiyain ang mga taga-Kalatagan.
Ilan taon ka na ba?
23 po.
23. Oh, batang-bata pa si Mark.
Ah, di may girlfriend ka na?
May anak na rin po.
Wow!
Ah.
Meron na, batiin mo.
8 months na po.
<laughs> 8 months. Anong pangalan?
Jaymera po.
Jimera.
Jaymera Maxine.
Alam mo, kahapon dun sa DZMM 1530 na DZME 1530 Radyo 1 na guesting natin last night with Miss Aida Gonzalez, napag-usapan namin yung alagang natural na naibibigay sa katawan natin kapag mahilig tayo sa bata.
DZME.
Di ba ikaw, nung dumating yung anak mo, suddenly may panibago kang sigla, kahit pagod ka sa trabaho, pag umuwi ka, mas nagiging masaya.
Opo. Ganun na nga po.
Hindi mo ba naisip na wala namang ginawa yung batang yun?
Parang siya po yung bibigay ng lakas po sa atin.
Daig pa ang vitamins and minerals, no?
Like, opo. Para po tayo ay mas ganahan magtrabaho.
Yeah. At yung mister ko rin noon, nung nagtatrabaho pa siya, umuuwi siya ng maaga kasi para makita niya si Anton, si Doc Anton, yung anak namin. At kahit anong pagod niya, sasabihin ko pa sa kanya, "Daddy, maligo ka muna kasi galing ka sa labas." Maliligo siya para malaro na niya yung baby namin. Ngayon, I finally realized na maging ang mga bata, mga sanggol, meron silang paraan ng pag-aalagang natural sa atin. Yung makita pa lang natin sila, yung kanilang saya, ngiti, di ba?
Yung ngiti po.
Lumalakas na tayo. At
Lalong-lalo na po yung madidinig po natin yung boses nila.
oh, di ba may,
Yun po ang pinaka nakaka-excite po sa lahat eh.
at parang ready ka na ulit bukas magtrabaho.
Opo. Yung pag-uuwi niyo po ng bahay, sasalubong na po sila sa inyo.
Oh, di ba ang saya?
Kaya,
Ang pagod mo nawawala. Ang presyon mo bumababa. Ang init ng ulo mo naaalis.
opo.
Kunyari may nakagalit ka o nakasagutan ka sa opisina, nakakalimutan mo na yon.
Alam mo ba na ayon sa, kasi ako'y doktor, alam niyo po ba na ayon sa pag-aaral, kapag kayo ay masaya, maraming mga sakit ang gumagaling. Yung anxiety and depression ay nawawala, bumababa ang inyong blood pressure, gumaganda ang inyong blood sugar, tumataas ang inyong immunity na panglaban sa mga sakit, at mabilis na gumagaling ang mga taong may cancer. Lahat po ito ay alagang natural na hindi kailangang bayaran. All you have to do is find a way. Hindi kailangang bayaran. All you have to do is find a way. First, may share ang alagang natural, makisalamuha sa mga tao nagbibigay ng positive energy kagaya ng mga bata, sapagkat ito po ay isang sikretong nakapagpapahaba ng inyong buhay. At yan ang tunay na alagang natural.
Alagang natural.
Mikey, thank you so much sa sharing mo.
Galing, no?
No? Totoong sharing ng isang nagmamahal na tatay. Eh, paano naman yung misis mo? Paano naman ang alagang natural ni misis?
<laughs>
<laughs>
Ano, paano po yun?
Paano ang alagang natural ni misis?
Paglalambing. <laughs>
Oo, <laughs> natatawa na siya.
Kasama na rin yun, di ba? Pag kinikiliti mo si baby.
Opo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mahilig talaga siya mangiliti.
Lalo na pagdating, lalo na, sabi niya kanina, sabi niya, di ba, "Daddy, maligo ka muna."
<laughs>
<laughs> Para kay baby.
Baka magselos ang nanay ng baby.
<laughs> Kaya biro lang po yun.
<laughs>
<laughs> Biro lang yun.
<laughs> Hindi.
Basically, that's how family works, no?
Yeah, correct.
If you have a child, if you have a wife, di ba? And you want it talagang maging happy kayo. At yan naman ay binubuhos mo yung sarili mo para maging ikaw yung, kumbaga, ang papel natin ay padre de pamilya. How you govern the family, di ba?
Opo.
Yung peacefulness na ibibigay mo sa kanila. Kaya yun yun.
Yeah. Yung support.
That's really the support, no? Yung governance.
Mm.
That's the family na gusto nating iparating sa maraming tao.
Yeah, at yun ay alagang natural.
That's alagang natural.
So yung mga misis, pag dumarating na yung mga asawa ninyo, ang alagang natural, maligo kayo para mabango kayo. Pagkatapos, malinis ang bahay. Kung kayo ay nasa bahay lang, malinis ang mga bata. Ayusin po ninyo yung kahit konti, maglagay kayo ng pampalamig, di ba? Maiinom nila pag dumating sila. Kung di kayo marunong magluto, kagaya ko, marunong kayo dapat maglambing. Ah, di ba?
Yeah.
Tama.
Alagang natural.
Alagang natural.
Ah.
<laughs>
<laughs> Okay, thank you, Mikey.
May gabay sa serbisyong pag-aaruga, dapat talagang natural. Kakayanin ng bawat Pilipino ang alagang natural. Maging sa sarili, pamilya man o kalikasan.
Yay! Natapos na yung ating adventure, ang ating exploring ng Cape Santiago.
Yes, oh. At saka biro mo, in that single moment, ang dami nating natutunan.
Diba? Oo.
Sa simple interview kay Mark Anthony, na isang tatay pala na 23 years old, no?
Naaasawa niya si Cyril.
Na every time na nandito siya, naalagaan niya yung sarili niya, naalagaan niya yung kanyang family pagbalik niya sa family, no?
Ah. Environment. Tsaka ang ganda, ang ganda-ganda.
Kasi, kumbaga nga, pagka nakatingin ka talaga sa ganitong klaseng environment, Maiba yung pananaw mo sa buhay eh. Diba?
Oo.
Una-una, sabi niya, andito yung peacefulness, andito yung calmness, di ba?
Calm. Oo.
Kaya ito yung the best place for us na talaga ipakita sa maraming tao na andito lang sa Pilipinas, okay?
At ang init, ang init, ang taas ng araw.
Andito lang sa Batangas. Oo, pero kita mo naman kahit anong ano.
Yeah. Pero it's healthy. You know why, Daddy?
Yes, so bakit nga?
Alam mo ba, sa panahon ngayon na yung mga tao, lalo na yung mga nasa Manila, palagi nakatago sa opisina, ayaw lumabas ng bahay, kailangan ho kayo mainitan ng araw.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
At ayon sa ating mga pagbabasa, pwede tayong magpainit kapag ka merong araw para sa ganon, naa-activate natin yung natural vitamin D sa ating katawan.
Yes.
Dahil yan ang pinakamagandang source ng vitamin D.
Good source of vitamin D3.
Walang iba kundi ang araw. May naiinom natin siya sa kapsula, pero walang ibang pinakamagandang source yung naaarawan tayo. Kaya kung meron kayong pagkakataon na kayo magpa-araw, ay go ahead. No, huwag kayong matakot sa sinag ng araw. Siguro, ito lang yung take natin, yung vitamin D sa katawan natin, kailangan ng katawan natin para ma-absorb natin yung calcium, yung iron, wala tayong chronic illnesses, yung mga, ibig sabihin, yung mga sakit na pag tumatanda tayo, importante ang tayo ay naaarawan.
Malusog.
So parang halaman naaarawan.
At, yes, no?
Pero tama na, Daddy, mainit na.
At saka pinakamagandang ano dito, hindi, ito lang eh.
<laughs> Halika na. <laughs>
Ang pinakamaganda mula nung pumasok tayo, yung masarap na hangin.
Ano? Ay, oo.
Di ba? Yan ang nagre-refresh sa'yo.
Nothing beats.
Kahit gano'ng kay araw yan, still, fresh pa rin ang feeling mo.
Oo. Yeah. Ang saya-saya.
Okay?
That's the real alagang natural.
Lagang natural!
Yay! <laughs> Sino pa ako? Ikot, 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 ikot. Ang ganda nung lantern. Yang lantern na yan ay solar na po. Ito ay lantern ng 1887.
87.
Yan, ang lantern. Ganda.
Yeah.
No? At saksi sa pag-unlad at paglawak ng ekonomiya sa Calatagan, Batangas. Ano masasabi mo, Dad?
Alagang natural.
<laughs>
Ang natural, yan ang dapat. Sa dami ng synthetic na gamot, balik tayo sa kalikasan. With Flavon Pro and Immune Advance, pinalalakas ang katawan gamit ang natural at science-based na solusyon. Kumain ng sariwa, magpahinga, magdasal. Yan ang alagang natural. Yan ang ay dapat.
Hindi lang gamot.